Ika na po.
Ha?
Sudlan og kuan ba?
Nangusog? Layo ra ka, boy.
Ne.
Hawa. Hawa.
Aman.
Pangalan nimo? Pangalan, dali. Boy, boy. Atrasin ninyo. Vlogger ta tanan na eh.
Hello.
Pangalan, pangalan, kilat. Dali, kaya ko nimo? Kinsa man kada? Kinsa nimo na? Sa ngalan ni Ginoong Kristo. Nyong, Lucio. Ah. Sige.
Sige, bisag di ko na.
Oh, dali. Sige, sukol sa kuha.
Magtarong mo linya, magtarong mo.
Sukol.
Aron na nga na nito nga.
Sukol.
Kuniti dyan kay makuan.
Unsa man eh dili sa kuha na ning rosaryohan?
Init initan siya.
Kaya hmm, tanggalan ng rosaryohan. Makagawas pa ka diha. Unsay tawag, unsay pangalan nimo dali? Pangalan, kilat. <coughs> Oh, kaya nimo?
Nanghumot na.
Kalayo.
Atraso ninyo, atraso.
<coughs> Pagdali. Pagdali. Latigong kilat. <coughs> Dali. Dali.
Diyan no.
Dali. Pagdali. Kinsay pangalan nimo? Ha? Ah. At yan ta karon?
Sakit kay mo.
Ha?
Kunit kunit siya kumuton sa siya.
Latigong kilat. <coughs> Lucio, ninyo. Dote. Kana sunugan yung. Sunuga kana. Dote niyong. Dote, dote.
Kunit siya ada nga kay pikat.
Latiguhan yung, latiguha. O kana latiguha mayon yung. Kana gapusan yung. Kaya ko nimo? Kaya? Ha? Ninyo, digi, dote. Kana latiguha. Isugba ra gud niyong. Kalayo.
May kuha cellphone, may kuha cellphone.
Weber tates verbum. Puh.
Isa mga prayer.
Ha? Oh, patyon ta lang kaditso. Kay di ko gusto magsakripisyo ang lawas ane. Palayo rabi. Inyo man idulit sa kadagan ba ninyo?
Layo eh nyo, layo eh.
Awa.
Hawa, hawa pa.
Oh, sa tinuod lang kini dili ni kamata og dili nako pukawon. Oh. Isay pangalan sa pasyente.
Kuan.
Ano?
Rice kami.
Kita ni ba ito nga karon ay
Raisa mi.
Ah.
makakuha.
Pukawan ako dili.
Pukawan.
Pukawan. Rice kami.
Ah.
Sanctos Dios Sanctos Fortes Sanctos Immortales sa ngalan ni Ginoong Kristo, ray sa may mata. Mata. Oh, palingkura.
Awain niyo, awain na, awain.
Tubig yung be, tubig.
Nya, kumusta?
Matutubig na.
Nasa man ka? Okay ra ka?
Eh, pakiyas kami.
Mumo.
Sa pangalan mo?
Ayaw niyo pag tambay ng tubig.
Pangalan? <laughs> Raisa mi. Okay ra ka? Kila ka ni, naunsa, naunsa man ka kanina?
Primero mo niya sakit ulo.
Naret na tubig. Kana, sakitan ka na.
Ah, naroon na muna.
Kana. Sakitan ka. Kini. Kini. Kini.
Okay.
Okay na na. Ah, inom.
Sa magmo na gid sa ulo mo na.
Kilat. Ah, wala na. Okay na na. Sa pangalan mo? Sa ngalan ni Ginoong Kristo. Ikaw.
Ikaw sa ngalan.
Okay.
Salamat.